Pumayag yung parents mo na ikasal ka.
Kapag hindi nakipagtalik ay pupunta sa impyerno.
Ubay ubuya na ang agihan.
Hindi ako makapagsabi, Your Honor, kung hindi ko nadaanan.
Gusto na
Lahat ng sinasabi mo ngayon, walang nagtuturo sa'yo.
Paddle? Parang paddle ng mga
Sabi ni Senor Aguila, siya nga na Panginoon, hindi nga siya nag-aral.
Meron pa bang ibang mga parusang ginagawa?
Ug kanang padulan.
Yung Panginoon at Savior nila, Your Honor.
Lahat yan base sa iyong personal experience.
Kung hindi sila susunod, mayroon silang paddle.
Jane, sino ba si J. Renz Quilario? Gusto kong tawagin yung ating mga child victim survivors. Mr. Chair, sila po ay represented by counsel. May she be allowed by the chair to enter her appearance. Siya rin po ay magsisilbing translator natin sa mga itetestigo sa atin ng mga bata. The children are also accompanied by social workers and they have parental consent to appear before this committee, Mr. Chair. Mr. Chair, if the counsel may be allowed to enter her appearance.
Yeah, go ahead. You have the floor.
Good morning, Your Honors. Good morning, Honorable Chair. I am Attorney Ruth Restauro from the Center for Initiatives on Developmental Law. I am the counsel of the
Yeah, but I will just cut you off for a while, ha?
Yeah.
I would like to make this clear. Sandali lang. Before we propound questions directed to our minor participants in this Senate inquiry, I would like to make it on record that this committee is dedicated to safeguarding the best interests and rights of our children throughout these proceedings. In collaboration with my esteemed co-chair, Senator Risa Hontiveros, we have adhered to the guidelines outlined by the Department of Social Welfare and Development concerning the involvement of children in inquiries and hearings. It is of utmost importance to us that every aspect of this inquiry prioritizes the well-being and welfare of the minors involved. Please, thank you. Please continue.
Thank you, Your Honor. I am Attorney Ruth Restauro from the Center for Initiatives on Developmental Law. I am here as counsel of the three minor children.
Thank you.
Salamat kaayo, Attorney Ruth. Salamat kaayo, Mr. Chair. Gusto ko munang tawagin si Elias Jane. Jane, ikaw ay 16 years old, tama ba?
15 pa lang po ako.
15 lang. 15 years old ka, Jane.
Oo po.
Okay. At ikaw ba ay may asawa na?
Oo po.
Ilang taon ka lang nung nagkaroon ka ng asawa?
14 at yung asawa 18.
14 years old ka lang nung nagkaroon ka ng asawa at ngayon ikaw ay 15 years old na.
Oo. Oo.
Ilang taon naman yung asawa mo?
18.
18 siya ngayon.
19 ngayon, yung pinaris kami 18.
19 ngayon. So nung ipakasal kayo, 18 siya. Ngayon 19 siya.
Oo.
Kailan kayo ikinasal? Yes, Mr.
Senator Risa, nung kinasal siya, yung lalaki is 18.
Chair. Opo.
18 ha? Ikaw?
15.
Ha? 15.
15 siya noon, Mr. Chair.
Please, please continue.
Opo. Tapos ngayon, si Elias Jane ay 15 ka ngayon, tama ba?
Oo.
So 14 ka nung ikinasal, ipinakasal.
Mm.
Okay po. Kailan ka ikinasal, Jane? At ayun, so ikinasal ka last year at 14 years old ka noon, last year.
Oo.
Yung asawa mo ba ay nobyo mo muna?
Hindi ko po siya kilala.
Hindi mo kilala.
Hindi.
So, paano siya yung naging asawa mo? Pinili ba siya para sa'yo?
Oo, ni Senyor Aguila.
Sino ang pumili ng asawa mo para sa'yo?
Si Senyor Aguila.
Si Senyor Aguila. Ngayon, Jane, ang sabi ni Senyor Aguila at ni Mr. Mamerto Galanida sa kanilang mga interviews, eh wala naman daw child marriage sa Kapihan.
Ma'am, pwede pong i-translate sa aming lawyer?
Of course, paki-translate ang tanong ko, ang pangutana ko, Attorney Ruth.
Niingon kuno si Mamerto Galanida nga dili ni walay child marriage sa Kapihan.
Naa.
Meron, Madam Chair.
Mayroon. So, hindi totoo na yung sinabi ni na Senyor Aguila at ni Mr. Galanida na wala namang child marriage. Sabi pa nila, walang seremonya. Sabi daw ni Senyor Aguila, hindi naman daw siya pari.
Niingon si Senyor Aguila nga wala kuno'y seremonya kay dili man kuno siya pare.
Naa, ma'am.
Meron, Madam Senator.
May seremonya. Yes, Mr. Chair.
Unsa man ang seremonya gihimo? Giunsa man paghimo? Paano ginawa ang seremonya?
Primero ana ipatawag ang mga sekretary sa
Ipakiangat ang microphone doon sa baba. Okay.
ipatawag ang sekretary, ipalista ang mga dagag ulitaw, ang mga budget 12 pataas, ang mga laki 18 pataas. Hinja ipatawag ni jag mga bajig laki dito sa kubo-kubo na among gi mo'y idang ko ana magpakasal didto mi didto ipalinya baji laki. Moingon si Senyor Aguila nga ikaw baji, ikaw laki kamo. Moingon si Jada pagkahuman ana Dili man mi maka dili kay ingnon man mi nilang Janet Ahok ug Nursely nga makasa mi og mobalibad kay Ginoo na gyud kuno nang ni Paris.
Sinong Ahok? Ano pangalan?
Janet Ahok.
Ha?
Janet Ahok.
Janet Ahok. Eh, merong, okay. Sige. Tapos padayon, continue.
Pagkahuman moingon si mo, pagkahuman sa pagkaminyo namo, paulion mi kay pahibaw among nanay, among ginikanan nga naminyo nami, ipa magpakuha mig ninang ug ninong. Pagkahuman ana, magsayal mi, diya magdamig buwak, magbaktas.
Sandali ah, sandali. Mukhang Senator Risa, hirap yung stenographer natin, hindi maka-cope up. Hinay-hinay lang ha, hinay-hinay ka lang storya, tapos attorney, please translate to Tagalog para ma-record ha.
Yes, Your Honor.
Sige, hinay-hinay lang. Sige.
Okay.
Please continue.
Yung sinabi niya na, sabi niya na unang step daw is ipapatawag yung mga secretaries, tapos ililista kung sino ang mga single na lalaki at single na babae. Tapos ang age ng mga babae ay 12 pataas, habang sa lalaki is 18 pataas. Tapos si Senyor Aguila ang ni ano yan?
Magpares.
Oh, magpapares, sabi, ikaw, paired ka nitong isa. So, hindi daw sila pwedeng humindi dahil Diyos naman daw kasi ang nagsasabi na yun yung pares nila.
And then Jane, pagkatapos ng kasal, ano yung susunod na nangyari?
Ija mi ipakis sa among gipares. Unja ni among permahan nga mamatuod nga sugot mi. Ja istoryahan mi parties nga ana nga mao na among bana, way maka hiwalay namo kana rang kamatajon.
Okay. Sabi niya, after sa kasal, ipakiss sila, tapos may permahan sila na dokumento. At
Anong dokumento yon? So parang marriage certificate?
Basta kay gipasign mi adto kami ba na asawa.
Oo, pinapasign sila yung husband at wife ng dokumento na yon.
Andali.
Yes, Mr. Chair.
Ang pangutana ko si Remonias. Nakakita pa kag kasal sa Katoliko o sa ibang reliyon? Nakakita ka? Barong ang lalaki, ang babae, nakadamit. Tapos may pare na nag Siya nagkasal. Ikaw ba gidawat nimo si kuan nga mamahimo nimong bana? Ikaw bana ginadawat ba nimo si Jane na mamahimong asawa? Something like that. Paghuman giunsa na paghihimo sa kasal ba? Seremonyas. Kung ma-recall mo, giunsa nga seremonyas. How did they do that?
Oh, giunsa man ang kanang pamaagi sa pagkasal ninyo?
Kanang moingon siya nga ikaw baji, ikaw laki kamo na. Unya paghuman anak kay paghuman sa at among ingnog among ginikanan nga minyo na mi magkuan mig ninang ug ninong ni among hawitan anak nga buwak ja picturean mi.
Okay. Okay. So after the pairing, sinabi ni Jerence na ikaw babae, ikaw lalaki, kayo na. So pupunta sila sa parents nila at magpaalam na ikakasal na sila at saka kukuha ng mga ninong at
Hinang.
Yun na.
Pagkahuman anag minyo niya, pagkaugma ipatawag mi kay
Yun pala, Honorable Chair.
Prenuptial yon. Prenuptial yung arrangement.
Oo, yung sinabi niya na magdadala ng flower at pupunta dun sa seremonya.
After that.
And then,
Pagkahuman sa among kasal, kailangan magdog mi ana pauli. Sunod pagkaugma ipatawag tanan ijang giminjo, diya na himuon nga counseling nga moingon sila nga kailangan imo na nang kwaon ang imong asawa kay authorized na nimong kwaon kay minyo naman mo.
So after sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni Jerence na pwede authorized ka ng kunin or rape yung ano mo, yung wife mo kasi kasal naman kayo.
Sinabi ni Senyor Aguila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan ay among tulo ka adlaw ug di mi makuha nganlan mig adyos.
Kailangan daw makuha sila in 3 days. Otherwise, they will be called na nag-adjust.
Ano yung... Sige, mamaya gusto kong itanong, Mr. Chair, ano ba yung adjust na yan? Pero ituloy mo muna, Jane. Ano yung susunod na pangyayari? Kasi sabi mo, sinabi ni Senyor Aguila, sinasabi, authorized yung mga asawa i-rape kayo.
Opo.
Senator Risa, sandali lang ha.
Yes, Mr. Chair.
Na, andito ba parents mo?
Nasaan ang parents mo ngayon?
Ang hanggang nanay tas
Ha?
Your Honor, she is under an alias name, Your Honor.
Ha?
Your Honor, she's under an alias, so she cannot.
Ah, okay. Pero andito yung mother, father niya? Wala. Wala. Yung nanay mo, nandun pa sa kapihan.
Yes, Your Honor.
Eh, klaruhin ko lang kasi gusto ko rin kausapin yung parents kung andito.
We cannot divulge the name of the parents, Your Honor.
Ha? Kaya nga, sige lang, huwag lang i-divulge. Basta ako, gusto ko lang either executive session or kuwan, gusto ko makausap. So meaning, Jane, pumayag yung parents mo na ikasal ka.
Okay, musugot na ka na mag among mga parents tungod kay mamay among balaod ni Senyor Aguila kay aron makasaka mi sa langit.
Oo, kasi yun daw ang laws to be able to go to heaven, Your Honor.
Ah, yung parents mo pumayag, ikasal ka, 14 years old. Pumayag siya. 14 years old ka nung kinasal ka, di ba?
Oo.
Anong klaseng parents yun?
Bahagi po yun, Mr. Chair, ng mga iniuutos ni Senyor Aguila.
Ah, please continue, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair. So, ano yung sumunod na nangyari, Jane, pagkatapos ng seremonya, pagkatapos ng sinabihan kayo ni Senyor Aguila na authorized kayong i-rape ng mga asawa niyo?
Unsay nahitabo pagkahuman giingon ni Senyor Aguila nga authorized na ang inyong mga bana nga i-rape mo? Unsay nahitabo human?
Ano, gipauli naman mi adto pagkahuman nila counseling.
Pinauwi sila after the counseling, Your Honor.
Tapos ganun yung laman ng counseling, yung ganung klaseng authorization. Tapos, Jane, maliban dun sa asawa mo, meron pang ibang tao na nagtangkang makipagtalik sa'yo o nagparating na gustong makipagtalik sa'yo?
Oo.
Sino yung taong yun?
Senyor Aguila.
Tapos, nakapagtalik kayo?
Yes, Mr. Chair.
Ha?
Iya ko yung sugot.
Wala, hindi nangyari.
Hindi siya pumayag, Your Honor.
Hindi ka pumayag. Mabuti hindi ka pinilit.
Sige kog ingon-ingon ni jan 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 nga. Sige sugot na diha kay biskay ingon na nang kuan kay Ginoo na nang ingon nimo jadi paghapon ka pero di man gajud ko.
Ha?
Palagi siyang kinukulit, Your Honor, na mag-consent na pero ayaw niya. Kasi sabi daw, Panginoon na yung nag ano sa'yo, nag-ask ba? Oo.
Sige. Continue.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Kanina, Jane, binanggit mo yung adyos. No? Ano ba yung adyos na yan? May parusa ba kapag ayaw makipagtalik yung mga ipinakakasal?
Kabali ingnon na ni Senyor Aguila nga makasa mi ing ana na dili mi magpahilabot sa among bana nga authorized na among tana kay minyo na mi.
So sinasabi na nagkakasala sila pag hindi sila pumayag na i-sex ng kanilang mga husbands, Your Honor.
Yun na yung adyos?
Oo.
Ano yung epekto kapag sinabing ang ginawa mo ay adyos? Anong mangyayari sa'yo?
Unsay mahitabo ko ingnon mo nga nag-adjust ka?
Kanang matawag og adyos nang maglikay-likay kay sa imong bana, di ka magpahilabot. Mao nay adyos sa amo.
Oh. Kung giingnan ka nga nag-adjust ka, unsa may mahitabuan na nimo?
Kanang istoryahon mi, ingnon mi nga ipasabot mi na ngaman kuno di kuno mi magpahilabot. Nga ana nga ma impyerno lay kuno mi ing ana mi.
Kakausapin sila, Your Honor. Sasabihin na maimpyerno sila pag hindi sila pumayag.
So, kapag hindi nakipagtalik ay pupunta sa impyerno.
Oo.
Jane, sino ba si Jey Rence Quilario? Ano ba yung pagkakilala mo sa kanya?
Nagpaila siya na siya ang Ginoo namo mangluluwas.
Nagpakilala siya na siya yung Panginoon at Savior nila, Your Honor.
Lumalabas na kapag may rules, yung Panginoon, yung Savior, si Senyor Aguila na nilabag, may parusa. Isa na itong sinabi mong adyos. Meron pa bang ibang mga parusang ginagawa bukod sa adyos?
Ug dili mi mosunod sa iyang boluntaryo, mga paksol, i-restricted mi sa paksol, iruleta, ug kanang padulan.
Kung hindi sila susunod, mayroon silang paddle, may ruleta, at restriction, restricted, Your Honor.
Paddle? Parang paddle ng mga frat, ganon?
Sa lubot kanang kahoy nga kanang murag pusil gani nga taas. Rifle.
Parang rifle na kahoy, Your Honor, ihit sa butt ng mga bata.
Nakatikim ka ng paddle?
Oo.
Ilang beses?
Kas katong time nga hinguli ko sa bike kay gigutom ko. Unya pag adto namo sa barracks, late na diay ko sa permission gipadulan kong Sergio Cubillan.
So may
Sino nagpadel?
Sergio Cobillan.
Ha?
Sergio Cobillan.
Sergio Cobillan.
Klaro yung mga, ato na, ang pangalan?
Sergio Cobillan daw, Your Honor.
Si Renyo?
Sergio
Si Rio Cabilian.
Cobillan.
Cobillan.
Oo.
Kumsek, paki-check mo andito ngayon, nandito siya, kung Cobillan na yan. Invited, andito ba? Hanapin niyo, paupuin niyo dyan, yung Cobillan. Continue, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Ilang beses ka pinadal?
Isa.
Isang beses, Your Honor.
At ano naman yung isang sinabi mong parusa na roleta?
Kanang motalidok si og asa nimo motugdang ang imong makuan na nag mga masi-masi, jogging, restricted sa paksol.
Parang
Asa mo tunong at mao to imong buhaton.
Parang will, Your Honor, na nandoon yung lista ng lahat ng mga punishments at kung saan mag-stop yung ruleta, yun yung gagawin mo.
So sa halip na roleta na meron kang maipapanalo, roleta na yung parusa na gagawin sa iyo. Ano naman yung restriction at ano yung binabanggit mong foxholes?
Kanang nastungas lasa nga among bantayan kay aron may makasod laing.
So yung foxhole ay yung isang structure, Maliit na bahay sa in the middle of the forest, Your Honor, na kailangan nilang bantayan.
Bahay siya nga gamay.
Yun yung foxhole.
At ano yung restriction na isa pang parusa?
Unsa man?
Kas paksol gani nga pila ka semana unya dili ka pwede duolon. Dito ra ka ja way trapal, magdujan ra ka.
So, yung restricted, Your Honor, ay ilalagay sila doon sa foxhole in the middle of the forest at walang pwedeng makakalapit sa kanila.
So sa kabila ng lahat ng itong mga pag-uutos, pagpipilit, pagpaparusa, Jane, nung nasa kapihan ka, nakapag-aral ka ba?
Dili kay dili pwede namo mo eskwela kay gibawal ni Senyor Aguila kay makasa kuno mi kay siya gani kuno nga Ginoo wa magay kuno yung eskwela kami na bahinoong sumusunod niya.
So bawal sa kanila ang pumunta sa eskwela, Your Honor, kasi sabi ni Senyor Aguila, siya nga na Panginoon, hindi nga siya nag-aral eh. Sila pa kaya? Oh.
So, kung kailangan ko pang itanong, Jane, pero so bakit mo naisipan na tumakas?
Tungod kay sa katong giminjo ko nga gipugos ra ko ug dili pwede pa eskwelahon ug kinakapuyan tungod kay naay mga masi-masi hakot hakot og buhangin, graba ug mga kahoy ug dili pwede ka pagawason nila ug kanang dagag ulitaw pa ka ug pera namo nga mga dagko na mga adult dili pwede sila mogawas og dili check attendance sila sa voluntaryo.
So, lumabas siya dahil pinakasal siya, Your Honor. At saka pagod na pagod na daw siya sa dami ng kanilang ginagawa at hindi sila allowed na mag-eskwela, Your Honor.
Kahit ako, Jane, adult, napapagod din ako marinig lahat ng pinagdaanan mo. Ano pa kaya ikaw, no, na bata pa hanggang sa ngayon. At sa ngayon, Jane, kasama mo si tatay mo, pero ang nanay mo ay nandoon pa rin hanggang ngayon sa Kapihan?
Oh, jag giminjo jag otro ni Senyor Aguila.
Yung mother niya ay pinakasal sa iba, Your Honor. Doon ni Senyor Aguila.
Yung mother mo nakasal sa father mo, pinakasal ni Senyor Aguila sa iba?
Oh.
Paano mo nalaman na pinakasal siya sa iba?
Katong pagpraglit-lit na mo progressing nga gipatawag si nanay og katong laki.
May flag raising sila doon, Your Honor, na pinatawag yung nanay niya at yung bagong husband niya, yung lalaki.
Kay dili kuno pwede og dili mi pares kay di kuno mi kasaka sa arka ni Noe.
Hindi daw pwede na walang pares dahil hindi sila makakapasok sa arka ni Noah. Noe.
<laughs> Hindi pwedeng walang kapares dahil pag walang kapares, hindi maililigtas. So dapat parang yung mga hayop sa arko ni Noah, dapat pares-pares.
Oh.
Okay. Well, <laughs> daghang salamat, Jane, ha? Baka mamaya may mga tanong pa sa iyo. Pero ngayon pa lang, maraming salamat sa pagsasalita mo sa amin. Alang-alang sa sarili mo at sa ibang mga bata pa na tumakas at yung mga maraming bata pa na nandoon. Daghan-daghan salamat eh.
Jane, Jane?
Hindi ko ma-imagine. Yes, Mr. Chair.
Yung lahat, tanan gipanulti nimo diri karon, walay nagtudlo kanimo ni ana.
Ay, ako
Tinuod na nga ikaw ray
Oh, ako mismo yung dool nila tungod kay gusto na.
Ha? Walay nagtudlo, ha?
Oh, kay gusto na ako
Yung lahat ng sinasabi mo ngayon, walang nagtuturo sa iyo na sabihin mo yan.
Wala.
Lahat yan base sa iyong personal experience.
Oh, dili man ko kasubay og uya na agihan.
Hindi ako makapagsabi, Your Honor, kung hindi ko nadaanan.
Okay. Thank you, Jane. Salamat.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Ako rin po ay talagang buong pusong naniniwala sa sinabi ng mga bata dahil talagang tumakas sila eh sa kanilang eksperyensya. At yun ay kinikwento nila sa atin kahit napakahirap nilang sabihin yung kanilang pinagdaanan. At may kasabihan nga po tayo na the truth will set us free. At nagpapasalamat ako sa mga bata. Namumuno sila sa atin sa ganitong gawain. Kaya maraming salamat sa inyo.